Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagsagawa ng relief operations ang OVP Southern Mindanao Satellite Office kasunod sa nangyaring sunog sa Barangay South San Juan sa Davao City. Narito ang report.
Agad na naglunsad ng relief operations ang OVP Southern Mindanao Satellite Office kasunod sa nangyaring sunog sa Alley 9 South San Juan, Barangay Centro, Agdao District sa Davao City na tumupok sa apat na kabahayan. Sa pamamagitan ng Kalusugan Food Truck, namahagi ng hot meals ang opisina sa 69 na mga apektadong individual at maging sa mga rumisponde sa sunog. Base sa datos, 9 na pamilya ang apektado. Electrical short circuit naman ang itinuturong posibleng dahilan ng sunog. Inalalayan din ng OVP ang pangangailangan ng isang residente mula sa Digos City sa Davao del Sur matapos tupukin ng apoy ang kanyang tirahan. Ayon kay Al Timusan, bagamat nagpapasalamat siya na walang nasaktan sa aksidente, wala naman siyang naisalbang gamit maliban sa kanyang suot nung nangyari ang aksidente. Si Al ay nahandugan ng food bag na may lamang bigas, mga delata at iba pa sa ilalim ng Relief for Individuals in Crisis and Emergency or RICE Program ng OVP.
OVP Bicol Satellite Office namahagi ng relief boxes sa mga apektadong residente sa nagdaang bagyong Pepito sa Catanduanes at Sorsogon. Ako si Maribeth Tadlawan para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!